Yung video ng happiness natin, ha? Uy, ingatan mo yan. Baka makita ng girlfriend mo yan.
Magandang umaga, Macho Bibo at MakiRena, pati na rin sa libo-libong kapitbahay na taga-subaybay nyo tuwing umaga. Ah, nais ko ring ibahagi ang aking kwento at pinagdadaanan ngayon. Ako si Hilda, forty-eight years old, taga dito sa Pampanga. Mare at pare, malungkot ako ngayon dahil uuwi na ng Bicol ang pamangkin ng kinakasama ko. Siya si J R. Mag-aanim na buwan dito sa bahay na nakatira si J R. Andito siya sa Pampanga dahil sa trabaho. At sa anim na buwan na pagtira ni J R, pamangkin ng kinakasama ko, na-inlove ako sa kanya, mare at pare.
Hala, uy!
Totoo siya nga, mare at pare.
Hala, uy!
Sa tuwing kami lang dalawang naiiwan sa bahay, nagkakabanding kami ni J R, hanggang yung bonding moments na yon, nauwi sa pagtitinginan.
Hmm. Ano? Naunsa man, uy!
Buti kung pagtitinginan lang yan, ha? <laughs> Hindi.
Hindi ah. Hindi ako niniwala.
Hindi ito alam ng kinakasama ko. Uh, inamin sa akin ni J R na gusto niya ako, kaso kinakasama daw ako ng tito niya. At si J R din ay may kasintahan na sa Bicol. Pero iba ang trip ni J R. Pero gustong gusto ko ang trip niya sa buhay. Kasi bagets na bagets siya, mare at pare, at kahiligan pa ni J R.
Gusto ko yan. Mahilig pa.
At kahiligan pa ni J R.
Yan. Malakas.
Dumating sa puntong may sex video nga kami.
Ah!
Ano?
Ah! Agoy!
Dumating sa punto, mare at pare, na may sex video kami dito sa loob ng bahay. Payag din naman ako sa ginawa namin. Basta iingatan niya. Ganun ko sinasabayan ang trip sa buhay ng pamangkin ng kinakasama ko. Yun nga lang, uuwi na siya ng Bicol sa katapusan. Paano na ang pagmamahalan namin? Damayan niyo naman ako. Hilda ng Pampanga.
Paano na si Hilda?
Ano na, ano na?
Malungkot si Hilda ngayon.
Patingin naman.
Sayang. Sayang. Yung pelikula pa naman eh. Pamagat L na L dahil sa'yo. Lubos na ligaya dahil sa'yo. Jesus, bakit naman? Lugi na lugi, day.
<laughs>
Sa di...
Alangga! Papasok na ako ng banyo at maliligo na.
Ah, okay, okay.
Iya, ihanda mo na yung mga damit ko, ha?
Ah, oo langga. O sige na, pumasok ka na ng banyo at maligo. Tagalan mo, ha?
Ah, yung pamangkin ko, si J R, tulog pa ba, langga?
Um, oo, tulog pa ata, Langga. O sige na, Langga, pasok ka na ng banyo, ha?
Oo, oh, sige.
Maligo ka na. Tagal-tagalan mo, Langga, ha? Hiliwrin mo mabuti.
Ah, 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 oh, okay, okay, sige.
Ha? Ha? O sige. O sige na, pasok, pasok.
Oh, naliligo na ba si Tito?
Ah, oo. Nasa loob ng banyo. Nilak ko sa labas yung banyo. <laughs>
Anong, <laughs> ano? Anong sinabi mo?
Bakit naman nilak? Oo. Nasa loob na ng banyo. Nilak ko sa labas yung banyo para hindi siya makalabas. <laughs> Walang yak.
Labas talaga. Ah, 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 paano yan? Ah, uuwi na ako ng Bicol sa katapusan. Sana maintindihan mo ha. Eh, tapos na kasi yung trabaho ko dito sa Pampanga eh.
Eh, hindi ka na ba mapapapigil, babe? Pwede ba dito ka na magpasko?
Ah, ay, hindi pwede, babe. Ah, hinihintay ko, hinihintay ako sa amin eh. Tsaka, yung girlfriend ko doon, may usapan kami.
Ah, paano na tayo, J R? Kung kailan, sarap na sarap na ako sa ginagawa natin. Hindi ko na iniisip na pamangkin ka ng kinakasama ko. Uy, sandali lang.
Eh,
Huwag ka na muna kayang umuwi.
eh, ah, basta gagawa ko ng paraan makabalik ulit dito sa Pampanga. Ah, tatawag naman ako eh. O kaya, pag wala si Tito pa dito sa bahay, sabihan mo ako para makapag-video call tayo, ha?
Ha? <laughs> Kung kailan mahal na kita, J R.
Mm-mm. Oh.
Ay, teka. Teka, sandali.
Oh, bakit?
Yung video ng happiness natin, ha? Uy, ingatan mo yan. Baka makita ng girlfriend mo yan. Alam mo, pumayag ako magkaroon tayo ng sex video natin dahil gusto ko din at mahal kita. Pero wag na wag mo wawalain yan, ha?
Oo.
Baka ikalat mo, ha?
Grabe ka naman.
Nakakahiya.
Ako ba tinanong mo kung gusto ko? Eh, ako bahala dito. Ako, ako bahala dito.
Ikaw naman.
Walang makakaalam na meron tayong sex video.
Naku, naku, mahal kita, J R.
Iingatan ko to. Mm. Mm. Ako din na.
Huwag mo akong kakalimutan, ha? Ha?
Mahal din naman kita.
Oh!
Hindi hindi kita kakalimutan.
Oo.
Hilda.
Il na il talaga ako sa'yo. Nako, nakakakilig naman po.
Nakakakilig naman!
Kilig na kilig ako sa love story ninyo.
Siyempre.
In fairness, wala bang sequel?
Grabe naman yun.
Wala bang book two?
<laughs> Ikaw lang nagpaligo sa asawa mo na tagalan. <laughs> Ni- nilak mo pa yung pintuan sa labas.
Tapos, nilak pa sa labas. Ang galing.
Ang galing ng mga diskarte mo, Hilda.
Hindi hindi makakahalata ang asawa mo dyan, ha?
Darling, hindi ako makalabas ng banyo.
Ay, sorry darling, nalak ko pala sa labas.
Buisit ka, darling!
Ay, nako.
Teka lang, oh. May uh, kapitbahay tayong nagkakainlaban ngayon ng umaga.
Ay, sana all, nagkakainlaban.
Wow, sana all! Ay, sis! Siya nga, sabi!
Gigigil ako sa inyo. Yung love story nyo, ang ganda.
Hilda! Hil Hilda ng Pampanga, Mare. Hala, ikaw ay uh, na-inlove dyan sa pamangkin ng kinakasama mo. Ayan, at uh, sinakyan mo pa yung trip ninyong dalawa.
Hindi lang sinakyan yung trip, sinakyan din siya.
Kaya nga, yun ang nakita ko sa video.
Yan.
May, may pagsakay, oo.
Sinakyan ni Hilda. Agoy.
May paghimpapawid na nangyari.
Kaya pala L na L.
Malungkot ang beauty mo dahil uuwi na yung pamang...
Lubos na ligaya.
Oo, uuwi na ng Bicol yung pamangkin ng kinakasama mo na karelasyon mo ngayon.
Mm.
Oo, ikaw ay uh, nagdaramdam dahil paano na ang pagmamahalan yung dalawa. With the sex video on the side. Ay, hindi nga on the...
Ah, doon na lang. Panoorin nyo na lang yun.
Ayan. <laughs>
Habang magkalayo kayo, panoorin nyo na lang ng panoorin.
Tama. <laughs> Ano ba naman?
Magsawa kayo. Panoorin nyo hanggat gusto ninyo.
Iba ka, Hilda. Iba, iba ka talaga. Ang sarap mo.
Dapat hindi Hilda pangalan yan.
Ano yun?
Dapat Higad.
<laughs> Ang sarap mong kurutin sa singit dahil. Teka lang. Oh, damayan natin si Hilda kasi may broken hearted tayong ano.
Hilda, napanood ko ah.
Napanood mo?
Hilda, laki ng puson mo dito.
Aray ka. Aray ka.
Papasa naman ako niyan.
Uh, <laughs> damayan natin na na.
Taringgola. Yan, yan, yan.
Eh, ano ka, malungkot ka dahil uuwi na yung pamangkin ng kinakasama mo na karelasyon mo. Oh, di sumama ka, problema ba yun?
Hindi namin kayo bibigyan ng payo hanggat hindi namin napapanood ang video.
<laughs> Tama! May punto yan!
Sabi ni J R ng <laughs> I J M M Glass Das Macabite.
Ayan.
Totoo.
Kaliwaan muna. Kaliwaan muna.
Oo, panoorin mo na bago namin kayo bigyan ng payo.
Uh, panoorin muna namin yung video nyo, yung sex video nyo at dadamay na kami, oh.
Charinggola, charinggola lang. Joke lang po, joke lang po yan.
Grabe naman yung trip mo sa buhay talaga. Oh, at uh, eh, may, ibig sabihin, may consent. Uh, may papumayag siya na gawin nila yung video na yan sa habang oh, wala yung tito, wala uh, kaming dalawa lang ng pamangkin ng uh, kinakasama ko.
Oo. May pahintulot, kumbaga.
Eto't gumawa tayo ng uh, ayan.
one, two, three, four, five, six video.
Yan, syempre. Gumawa tayo ng uh, happiness na video na ito.
Yan.
Grabe naman.
Uy, happiness overload dyan sa video na yan, ha?
Grabe ka.
Kitang-kita ko, mare!
Oo. Kaya walang tigil ang pagpasok ng mga masasamang panahon. <laughs> Etching bagaching, etching bagaching.
Dahil sa'yo.
Nako, Hilda. Andyan pa nga ang kinakasama mo, nagloloko ka na. Mag, magtito paday.
Pinapaligo lang sa banyo, no?
Pinaligo, hindi, hindi naman pinaligo. Siyempre, tiyempo-tiyempo daw kasi naman sabi ni Hilda. Oh.
Sus.
Oh, tuwing hindi naka, hindi naka, ano si kinakasama niya, oh, hindi nakabantay, o wala sa bahay, oh, sumisimple sila.
Hmm?
Siyempre, simplehan niyang natin.
Diskarte lang yan, oy.
Oo. Kailangan humiga ka sa bloke ng yelo.
Uh, para maisingaw ang init ng katawan mo.
<laughs> Sobrang init ba?
Sabi ni Mister F M ng Subic yan. Mister F M.
J R!
Ano yon?
Pa-Bluetooth muna bago ka umuwi ng Bicol.
<laughs>
Sabi ni Mark George.
Ano doon?
Binlutot. Di ba pwedeng ano na lang?
<laughs>
I, ano, i-air, ano tawag doon? Airdrop. O, yan.
Oh.
O kaya naman yung ano, uh, share it. O.
Mm-mm. Sabi ni Maring Jonalyn Alfon, uh, bibili sana ng bigas pero wag muna. Uh, napadamay muna.
Mahal, mahal.
Oh. Pupunta muna siya ng ano dito. Uh, sabi ni Jonalyn ng uh, D. Tuason, Quezon City, uh, MakiBibbo, nakatulog na yata sa C R yung kinakasama ni ate. Ni ate mong girl. Ayun na nga. Ayan.
Ayaw palabasin.
Uh, pabati po sa mga taga Stitchwell uh, girls. Hilda, makati ka pa sa gulay na gabi.
Ay.
Sorry pero yan ang damay ko sa'yo.
Pangsigang yarn.
Sabi ni Tom Hanks ng Laguna. <laughs> Tom Hanks ng Laguna.
Sabi naman ni Carlo ng Bulacan, oy, relate ako dyan, meron din kami niya ng jowa ko.
Grabe na.
Nang alin?
Na ano? Na ano?
one, two, three, four, five, six videos.
Talaga ba?
Meron. Ng kanilang happiness.
Nice, very nice.
Ay, di kami naniniwala, Carlo.
Oo, di oo.
Patingin.
Hindi kami...
Reveal. Video reveal.
Grabe naman yung uh, mga trip nyo sa buhay ng pamangkin ng kinakasama mo, Maring Hilda. Ayan tuloy, nagugulat na naman yung mga kapitbahay natin. Ano mga lungkot-lungkot pang naiisip mo dyan eh? Ayan na nga ang way para maano na, masawata na. <laughs>
At maano na, maitama nyo na yung mga pagkakamali na ginawa ninyo.
May tama niya na yung kasama ninyo.
Ibig sabihin yan, umiwas ka na.
Grabe ka, pamangkin niya ng kinakasama mo. Dapat ang...
Yan na, yan na ang sign, pare, na itigil nyo na.
Mm.
Yan na yun.
Mm. At saka, doon ako nai-stress sa may ginawa pa silang video, Mare.
Kailangan may, ano na, tuldok na.
Nai-stress talaga ako.
Ba't ka na-stress? Di mo naman napanood.
Oo nga. Pero nai-stress ako kasi, hindi naman, kinakabahan ako kasi baka Maring Hilda, yan ang maging susi ng uh, isang malaking uh, kahihiyan at iskandalo na pwedeng uh, dumapo sa um, dyan sa'yo.
Gusto mo ma-stress talaga? Hayaan mo si Maring Hilda.
Mm.
Hayaan mo si Maring Hilda. Gusto niya sumikat.
Mm, bakit pa kasi naiisip mo yan ng ganyan? Gumawa pa kayo ng mga, ano yan, souvenir? Ano ba? Souvenir ba yan? Ano, memory? Ano ba?
Ano ba? Remembrance ba?
Mm. May pasabi-sabi pang ingatan yan.
Remembrance. Siyempre baka naman kumalat nga.
Ah, uh,
Eh di kung ayaw mo kumalat, bakit ka nag-video?
ano ba naman yan, oh?
Diba?
Umiikli ang kilay ko. Teka lang.
Huwag ka mag-expect na iingatan niya yon. Kasi baka mamaya may makakita ngang iba or baka kumalat.
Mm-mm.
Mag-expect ka na ng worse, mare.
Maganda ba ang anggulo mo doon? Baka naman inaano mo kami, ha?
Naka-face mask.
<laughs> Okay, mask.
Naka-face mask si Mare.
Napanood ko na yun sa'yo, Mare, naka-face mask ka.
Oo, naka-face mask.
Oh, ikaw na ikaw yun, pero sa ating dalawa lang yun.
Hoy.
<laughs> Oy.
Naka-face mask. Pero Mare, hindi mo maitatatuwa sa asawa mo ang nunal.
<laughs>
<laughs> Pag nakita ng asawa mo ang nunal, alam niya na ikaw yon.
At yung tattoo mo.
Yan. Yung tattoo mong Tweety Bird.
<laughs>
<laughs>